Kung kailan last na ikot na lang, tsaka pa bumanat ng husto yung ulan, mga kabyahero. Alas 2 na ng madaling araw. Kung kailan last na biyahe, tsaka pa lumakas ng husto yung ulan. Ano ba naman to? Ano, lakas ng ulan. Alas 2 pa lang ng madaling araw. Isang biyahe na lang sana ako, bumanat pa ng husto yung ulan.
Huwag kayo iiyak.
Magpapahinga muna tayo dito sa may unahan. Palipasin muna natin yung malakas na ulan. Pag umikot tayo ng ganito kalakas, eh wala, walang mangyayari, wala tayong makukuhang ano, pasahero. Tatakbo ulit mga alas, ano siguro, pwede na yan, mga alas 2, alas 2:30, mga ganun, baka tumigil rin yung ulan. Sobrang lakas talaga ng ulan, mga kabyahero. Halos lahat mga nakatambay eh, sa gilid-gilid. Oo. Samahan pa ng ano, malakas na hangin. May kasamang hangin yan, mga kabyahero. Lakas, oh. Ay nako. Wala nang halos maano yan, mga kabyahero. Makuhang pasahero pagka dumiretso ka pa ng ganyang kalakas. Lalo na ganitong oras. Pa isa-isa, dalawa-dalawa ang ano, madadampot mong pasahero. Eh, ganitong sitwasyon na ang lakas ng ulan, eh wala na, wala kang madadampot dyan dahil hindi naman lulusong yung mga pasahero sa ganyan kalakas na ulan. Baka mamaya-maya tumigil to mga ano, alas 3 o kaya ano, mamaya na ako alas 3 na lalarga ulit. Dito muna ako, magpapahinga ako dito sa may unahan dito. Yun sila ate, oh, basang-basa na. Maliit lang yung payong na dala, dalawa pa silang mag-asawa. Kawawa naman, oh, lakas ng ulan, mga kabyahero talaga. Uy, nawala dito yung nagtitinda ng ano, kape. Ay, nasa baba. Ano ba naman yan? Ang lakas pa rin ng ulan. Tambay muna tayo dito ngayon, mga kabyahero.
Ayan o, kita nyo sa likod ko mga kabyahero. Sa likod ng salamin, ayan o. Lakas pa rin ng ulan mga kabyahero. O, ayan o. Lakas talaga ng ulan, o. Hindi tayo makadiretso muna, pahinga muna talaga tayo. Pag dumiretso tayo rito, wala, gagastos lang tayo ng gasolina mga kabyahero. Stop muna tayo dito. Pag tumila na yung ulan, yun, lalarga ulit ako. Sana tumila. Sana tumila pa ito. Alas 2 na. Alas 2 na pasado. O, tumigil ka naman ulan, eh maawa ka na. Isang ikot pa ako at ano. Wala pang kikitain ito. Kailangan makaapat na ikot para may sobrahin man lang. Oh, lakas pa rin oh mga bero.